Isang mapagpalang araw sa atin lahat. Sa video natin ngayon, dahil Sunday, magbabahagi tayo ng salita ng Diyos. Mula ngayon, tuwing linggo, magkakaroon tayo ng ganitong content. Alam kong hindi madali ang sitwasyon natin dahil wala tayong born again Christian church dito. Kaya naisipan kong gawin ito sa ganitong paraan, mas mapupuri at mapapasalamatan natin ang Diyos sa kabila ng ating kalagayan. Sa buhay, may mga pagkakataon na natutukso tayong itago o itikom ang ating pananampalataya. Parang iniipon sa bote, hindi binabahagi ang at makita ng iba. Marahil dahil takot na mahusgahan sa kahinaan ng loob o sa pangambang hindi tayo maintindihan ng mundo. Ngunit kapag itinago natin ang ating pananampalataya, parang sinasayang natin ang biyaya ng Diyos na dapat ipinapahayag at ibinabahagi sa iba. Ang pananampalataya ay hindi para ikubli, kundi para ipakita upang ang pagmamahal, liwanag at kapangyarihan ng Diyos ay makita at maramdaman ng lahat ng nasa paligid natin. Let us pray. Panginoon, tulungan mo po ako na huwag itago ang aking pananampalataya o ang iyong pagmamahal sa aking puso. Bigyan mo ako ng tapang na ibahagi ang iyong liwanag sa iba, kahit sa mga oras na mahirap. Punuin mo ang aking puso ng lakas ng loob upang ang aking mga salita at gawa ay sumasailalim sa iyong kabutihan at biyaya. Naway mamuhay ako ng may karangalan sa iyo at hayaan mo pong lumiwanag ang aking pananampalataya para makita ng mundo. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang pagtatago ng ating pananampalataya at pagmamahal sa Diyos ay parang pagtatago ng ilaw sa ilalim ng basket. Isang bagay na dapat nagniningning para makita ng iba, ngunit itinatago. Sa Mateo 5:14-16, tinawag tayo ni Jesus na ilaw ng sanlibutan at inutusan na hayaan itong magliwanag upang makita ng iba ang ating mabubuting gawa at magbibigay puri sa ating Ama sa langit.
Kapag itinago natin ang ating pananampalataya, nalilimitahan natin ang kakayahan ng Diyos na kumilos sa atin upang mahipo ang buhay ng iba. Ang pananampalataya ay hindi dapat itago. Ito ay binabahagi, sinasabuhay at pinapakita sa lahat ng ating ginagawa. Sa pamamagitan ng mabubuting gawa, salita ng pag-asa o simpleng pamumuhay na naglalarawan kay Kristo. Tinatawag tayo upang ipahayag ang kanyang pagmamahal. Ang pagmamahal ng Diyos ay makapangyarihan at binabago nito ang buhay ng bawat taong nakakaranas nito. Sabi sa Roma 1:16, sinabi ni Pablo, "Hindi ko ikinakahiya ang ebanghelyo, sapagkat ito ang kapangyarihan ng Diyos para sa kaligtasan ng bawat naniniwala." Ang ating pananampalataya ay isang biyaya mula sa Diyos at nais niya na gamitin tayo bilang daluyan ng kanyang pag-ibig at biyaya. Kapag ito'y ating itinago, hindi tayo lubos na magagamit ng Diyos. Ngunit kapag binuksan natin ang ating puso at hayaan ang ating pananampalataya at pagmamahal sa Diyos na dumaloy, hindi lang tayo lalapit sa Kanya, kundi magiging instrumento rin tayo ng Kanyang kalooban. Kaya piliin natin na maging bukas, isabuhay ang ating pananampalataya at ibahagi ang walang hanggang pagmamahal ng Diyos sa lahat ng ating makakasalubong. At hanggang dito na lang, nawa ay nakapulot kayo ng aral sa Word for today. Let us pray. Aming Amang nasa langit, lumalapit kami sa iyo na may mapagpakumbabang puso, humihiling ng iyong gabay at lakas. Tulungan mo po kami, Panginoon, na huwag itago ang aming pananampalataya, kundi ibahagi ito ng may tapang sa mundo. Naway dumaloy ang iyong pagmamahal sa pamamagitan ng aming mga salita, gawa at pakikitungo sa kapwa. Bigyan mo kami ng lakas ng loob upang isabuhay ang aming pananampalataya. Nagtitiwala sa inyong mga plano at biyaya. Habang nagpapatuloy kami, naway maging salamin ng iyong liwanag ang aming at maglapit ng iba sa inyo. Salamat po sa inyong presensya at sa kaloob ng pananampalataya. Sa pangalan ni Jesus, ito po ang aming dalangin. Amen.